Guys, makinig kayo sa akin. Kapag problema mo, naglalagasan yung buhok mo sa paggamit ng kung ano-anong shampoo. Eto guys, yung ginger shampoo na five hundred milliliters yung maire-recommend ako sa'yo.
Sa'yo.
Nakadalawang bottle na po ako na naubos. Kita nyo yun yung isa. Yung isa kasi natapon na yung isa eh. Worth of one hundred ninety-nine pesos, may apat na bottle ka na at five hundred milliliters pa. Ginagamit ko siya every maligo. Ito lang po talaga yung shampoo na ginagamit ko. Wala na pong iba.
Iba.
Pagkatapos mo mag-shampoo guys, isasuggest ko sa'yo, gumamit ka rin ng cream silk or keratin.
Ting.
Kasi kapag in-apply mo pa lang sa buhok mo, matigas po talaga siya. Pero pag natuyo na yung buhok mo, malambot naman siya guys. Kaya kung gusto mo kumapal yung buhok mo, itry mo tong Lemesi King of Ginger.
Guys.
I don't know kung tama yung pagbigkas ko ng Lemesi, basta yon. Itong shampoo na to yung sagot sa mga problema natin guys sa paglagasan ng ating mga buhok. Kaya kung ito yung problema mo, lumalagas yung hair mo, eto guys, deserve mong malaman kung anong sekreto na ginagamit ko sa buhok ko. Eto guys, yung hindi pa ako nagsha-shampoo ng ginger, ng Lemesi. Ayan, grabe, ang nipis-nipis talaga ng buhok ko dyan. Pero ngayon, mm, di ba? Kumapal na siya. At dalawang bottle pala yung ginamit ko. Paano pa kaya kung naubos ko pa yung dalawa? Diyan lang guys, sa yellow basket ko, ibigay nyo na to sa akin. Please!